Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay bibigyan naman natin ng kahulugan ay ang Suratul Kafirun. Ang Kafirun ay ang mga kafir, ang mga taong hindi sumasampalataya, tumatanggi sa kautusan ng Allah at hindi sumasampalataya. Ibig sabihin, kafir, hindi sumasamba sa Allah at hindi naniniwala sa Allah. Yan ang ibig sabihin ng sura na ito. Ang sura na ito, mga kapatid, ay ito yung time na sinubukan nila ang propeta sallallahu alaihi wasallam na patigilin siya sa kanyang da'wa. Kasi ang propeta sallallahu alaihi wasallam, thirteen years nagdada'wa siya sa Makkah, patago ten years at hayagan na three years. Ay, sampung taon pala yung da'wa ng propeta o thirteen years ang da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa, sa Makkah. So napakatindi ng dinaanan niya at hanggang sa pumunta sa kanya mga kafir, ya Muhammad, ganito na lang ya Muhammad. Sambahin mo ang, ang Panginoon namin na rebulto sa loob ng isang taon, sambahin din namin ng Allah ng isang taon. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi ko magagawa yan. So binago nila yun. Gusto nila makipag-usap sa propeta sallallahu alaihi wasallam para itigil niya yung da'wa. Itigil niya yung pag-anyaya sa mga tao na sumamba lang sa Allah. So sabi nila, ya Muhammad, ganito na lang, sambahin mo ang Diyos namin ng isang taon, sambahin namin ng Allah ng isang buwan. Para, para lamang ka naman. Sabi ni Muhammad, hindi ko gagawin yan. Binago nila yun. O sige Muhammad, isang taon namin sasambahin ng Allah, sambahin mong rebulto namin isang linggo. Sabi ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ko magagawa yan. So ganito na lang, sambahin mo ang Panginoon namin ng isang taon, isang, isang araw, sambahin namin ng Allah, ng Panginoon mo ng isang araw lang. Hindi ko magagawa, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kahit na ilagay pa ninyo ang araw sa aking kanan at ang buwan sa kaliwa para iwanan ko ang religion ko, ang, ang da'wa ko na ito, hindi ko titigil. Sabi nila, piliin mo na Muhammad, itigil mo na yung da'wa mo. Itigil mo na yung da'wa mo Muhammad, piliin mo ng pinakamagandang babae namin dito sa Makkah, ibibigay namin sa'yo. Anong posisyon ang gusto mo, pinakamataas, ibibigay namin sa'yo. Kasi iniisip nila, baka nagdada'wa lang si Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil sa pera, dahil sa posisyon, dahil sa makamundo. Pero ang da'wa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam para sa Allah at walang kapalit ito. Maghihirap man siya, hindi ito makamundo, kundi ito isang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dito sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
بسم الله الرحمن الرحيم.
sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin ng pinakamaawain.
قل يا أيها الكافرون
Sabihin mo, ya Muhammad, o kayo mga kafir, o kayo mga hindi naniniwala sa Allah, tumatanggi sa Kanya,
لا أعبد ما تعبدون
hindi ko sasambahin ang inyong sinasamba. O kayo mga kafir na hindi naniniwala sa Allah, tumatanggi, tumatanggi sa kautusan ng Allah at pagsamba sa Kanya, la a'budu ma ta'budun, kailanman hindi ko sasambahin ang sinasamba niyo.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala ring halaga ang inyong pagsamba kung sasambahin ninyo ang sinasamba ko. Hindi kailangan yun na magpalitan tayo. Kasi hindi naman talaga ninyo sinasamba ang Allah at hindi naman talaga ninyo pinaniniwalaan yan. Useless ang pagsamba niyo sa Allah dahil ang pagsamba niyo sa Kanya ay hindi totoo.
Wala antum abiduna ma a'bud. Hindi kailanman ninyo sasambahin ang sinasamba ko. Kailanman hindi kayo maniniwala sa Allah.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
At ganun din, at hindi ako sasamba sa sinasamba nyo. Hindi ako sasamba sa sinasamba nyo.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Ganun din kayo. Kailanman hindi kayo sasamba sa sinasamba ko. At hindi mangyayari yun. Kumbaga, sasamba nga kayo sa Allah ng isang taon, pero hindi naman totoo yun. Yun ay pakitang tao lang. Para lang maitigil ko yung da'wa. So walang katotohanan ng inyong sinasabi na, sinasabi na sasambahin niyo ang Allah. Hindi mangyayari yun. Kaya dito sabi ng Allah,
لكم دينكم ولي دين.
kaya sabihin mo sa kanila, Muhammad, sa inyo na po ang aral ninyo, sa inyo na po yung religion at sa akin na po yung aral ko. Manatili na kayo sa pagsamba sa, sa inyo, hindi niyo po kailangan sambahin ng Diyos ko dahil hindi naman totoo yan. Manatili na ako sa religion ko at ipagpapatuloy ko ang da'wa ko at magsasamba ko sa kaisahan ng Allah. Ibig sabihin, religion mo na yan, ipagpatuloy niyo ang gawain ninyo. Ang mahalaga na iparating ko sa inyo ang aral ng Islam, ipagpapatuloy ko ang da'wa ko at pagsamba ko sa Allah at pagpapalaganap po ng Islam. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.